And good morning to all solid followers and solid viewers. Nalusuan naman po kami ngayon mga ka-divers para pang last day sa itong tatlong guys namin. Yan, pati si Brian mga ka-divers. Napapagod din. Dahil sobrang nakakapagod talaga itong diving na to mga ka-divers. Ang sarap matulog at ayan po si Zero, yung matanda mga ka-divers, ang lakas. Uh, fifty-four years old o sixty. Grabe, ang lakas pa niya mga ka-divers. Sobrang uh, tigas pa po sa kanyang tuhod. Magaling pa sa diving at malakas pang gumalaw at mabilis pang kumilos. Kaya sa lahat ng mga solid followers ko dyan, ayan, uh, shout out sa inyong lahat dyan at good morning sa lahat ng mga solid viewers. At sana po at hindi kayo magsawang sumuporta po sa akin mga ka-divers. Ayan. Patuloy nyo lang po akong suportaan, no? Ayan. Sana hindi po kayo magsawa sa aking video. Sa hindi pa po nakapalo dyan, ah, pakipalo na lang po, ah, Divers Vlog zero point five. Ayan. Ayan po ang dalawang guys namin, no, natulog. Grabe ang antok po nila mga divers. Sabi nila, um, ano po, uh, pagod daw sila sa araw-araw na diving. Nakakapagod talaga itong diving mga ka-divers. Yan. Kaya po, dahil uh, malapit na ang tanghali, malapit na po tanghali po kami nakaalis doon sa aming uh, di, uh, aming dinadaungan. Kaya pinabilisan na ni Kap uh, pagtakbo ng bangka namin. Ayan. Kasi malayo pa po kami ngayon. Going to Nalusuan po kami ngayon mga divers. Ano? Lawak pa pong uh, kaya ni takbuhin. Ayun po ang Nalusuan mga divers, sobrang layo po. Kasi uh, hindi po kami makadirect doon. Mula dyan sa Hilutungan, diretso po nga doon sa uh, Nalusuan. Kasi uh, mababa po ang tubig. Kaya umikot po kami dito. Kasi pag low tide, lahat ng bangkang pumupunta po doon sa Nalusuan mga divers, dito talaga dadaan kasi malalim po ang uh, tubig dito. Iikot po tayo mula doon, ala, patungo doon hanggang makapunta doon sa Nalusuan Island. Kaya malayo-layo pa po ang tatakbuhin namin. Kaya Ginawa po ni Ka para madali po kami makaabot doon. Ayan. Inaabantihan na po niya. Bumirit ng konti para madali po kami makaabot doon. Kaya ayan. Sana po no, ah, hindi po kayo magsawa. Paki-share na lang po sa aking mga video. Ayan. So, ito lang mga gamit namin, no. Apat na B C D. Yan po ang B C D ni Brian. Siya po ang guide ngayon. At ito lang po ang B C D, tatlo na to. Aking guest. Kaya ito lang tangke dala namin, no. Ilan, ilan lang po tangke na to. Konti-konti lang po. Yan. Dahil tangha, malapit ng tanghali, bilisan na ang takbo. Yan. O, chill lang kayo si sir. Yan, kaya shout out sa kay uh, Laux Ibaho and Mia Pacquiao Alia and uh, Kuya Miles Vlog. Ayan. Thank you pala kay Kuya Miles Vlog, no. Ayan. Shout out po sa inyo dyan, uh, Kuya Miles from Naval, Biliran, Leyte. Ayan, Naval, Leyte. Laux Ibaho, thank you po sa inyong walang sawang suporta. Uh, Laux Ibaho from Naval Leyte again. Ayan, sikat-sikat na po tayo ngayon sa uh, Naval Leyte mga drivers. At saka sa iba pa po yung uh, hindi ko po nakilala yung uh, pangalan no. Ayan, pasensya na po kayo. Kaya ayan, shout out na nga po tayo sa ano po, um, um, ano ba yun? Uh, Mimi, ayan. Mimi, ayan, shout out po sa iyo. At kay Nisil uh, Pasco, ayan. Shout out po sa lahat. Kaya sana po no, ah, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Ayan, padagat palagi tayo. Ito naman po ang trabaho ko ngayon. Ayan. Kaya thank you, thank you sa lahat ng mga solid viewers.